Ayun oh, may aso. Ayun oh. Ay, kalaki. May aso bro. Kalaki. Oh.
Nakikita.
Oh, ayan oh. Nakikita mo? Pati pati pa ini. Oh. Uh. Oo. Eh, nagbabalak.
Ay!
Uh.
Maliit.
Okay mga bro. Good morning, good morning mga bro. Ah, may lakad tayo ngayon, kami dalawa ni Galema. Pero ito tawag ni Galema eh. Eh, nandito na tayo, sasamahan na rin natin si Galema. Dito sa kabilang barangay. Nakakita daw sila ng pinagbalatan, napakalaking pinagbalatan sa likod ng bakuran nila, sa likod ng bahay. Yan ang pupunta natin, lalakad na tayo ngayon mga bro. Okay mga bro, cut muna tayo, God bless. Mga bro, nandito na tayo. Dito sa bahay na ito, uh, uh, nakakita daw sila ng pinagbalatan dito.
Tak.
Pinagbalatan. Okay. Saan po yung nagbalat dito? Saan nyo po nakita yung pinagbalatan dito?
Ah, sige lang.
Okay, yan mga bro. Ah, nakahuli na si Galema doon yung nagbalat. Eh ngayon, eh itong may-ari, pinagtatanggal niya yung yero dito sa nakatambak niya mga kahoy dito. Nagwalis siya, paalis na sana kami. Eh, ngayon, meron pa siya nakita mga butas nakatakip dito sa yero. Eh ngayon, pinapahukay pa niya, natatakot siya. Kaya ito, ah, subukan natin. Oh.
Ay.
Ito, mayroon pa mga bakas pala ito. Oh. Wala ito, doon lang yung nakuha eh. Ay! Ah! Ayun oh, may aso! Ayun oh!
Ay!
Ay, kalaki! May aso bro! Kalaki! Oh!
Nakikita.
Oh, ayan oh! Nakikita mo? Sa camera?
Nakikita ng camera?
Oo, kita.
Okay. Dali, kukunin ko na. Ay, sandali, sandali, kukunin ko na.
Sige, sige mo na lang.
Baka mahaba pa yung butas nito. Ay, ay!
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 Ay, puta.
Laki ng ulo.
Kumakagat, kumakagat.
Bubuga ng ano.
Bumubuga na. Eh,
Eh!
Ay!
eh, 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 naman, naman.
Wala, nagbuga ng kamandag.
Daw.
Naman, naman. Huwag ka bubuga, kaibigan.
Yan.
Kalaki bro, nagbabalat sila lahat. Kaya pala may balat na nagkalat. Uy. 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 Kunin mo yung katsa, Galema.
Sana mi kasi siya akong dakal din.
Marami ng cobra pala rito, manager. Talagang kailangan ito ay total mayaman naman kayo. Pamigay na itong mga kalakalat na to.
Pag pagyabok mo yung, pagyabok mo yung gulong na yan.
Oh.
Mukhang cobra, baka mapagkamalan ko.
Oh. Mm.
Hindi niya kasi ilabas. Masikip. Oh.
Hindi ko yan.
Hmm.
No, hindi ko.
Itali mo, itali mo.
Naka, nakadalawa na po sila.
Kinukan ko yung bewo. Kinukan bewo yung bomba.
Kaya mo ba kaya?
Hmm, at yung atake at ang babo keto. Waneng niya ako'y kulupi.
Dok sa kami din tangketa.
No ka rin.
Na pera ka doon kaya kung alam ng ay silipat me.
Okay yan bro.
Saan
Aran den bubus da.
Hindi pa tayo tapos dito. May dumating na naman mama rito. Pinapakita, nakakita daw din ng cobra, hinabol. Ah, uh, anong hinabol? Pato o aso? Ha?
Hinabol.
Anong hinabol?
Ano gawin na po, kuya?
Pato!
Pato. May butas pa rito. Oh. Baka bakas din ito.
May bakas yan.
Oh, may bakas din ito. Subukan nga natin ito. May bakas din ito.
No, nga walang katang ka.
Kaya parang tubig yan. Kaya hindi alam kailangan din pala ito. Tubig na lang.
<laughs>
Kaya damis na may nabi sa mga sunod ko. Dahil dito, ba, balik.
Oo.
Basta may dagi, hinahabol ng cobra. Hinahabol ng ahas.
Yan ko, kaya mukha niya kami tangketa.
Oh. Haba ng pambutas.
Susulwal mo pa, lagaw ka.
Hindi, kung malapit lang kasi tamaan mo sa sarol, masusugat.
Kikita.
Tamaan mo.
Ano, parang talangkalang?
Luwang naman ang butas.
Luwang ng butas. Papasok sa loob eh.
No ko rin na ikit ba boy dero.
Kaya no? Popakito. Kala-kala na.
Parang may... Sige, kain mo.
O natural, eh, tinitignan ko muna eh.
Ano ba to? Hmm. Ay, ugat. Ugat.
Uy, uy.
Ay! Minano ka? Ah?
Butas.
Nasaan?
Ayan.
Mapa ka dyan?
Hindi, sa taas niya.
Sayang, hindi ko nakakuha.
Kaso, butas. <laughs> Nakamera mo sana.
Nagteting nito, pinagdadakma niya ako.
<laughs> Hindi ko nakita. Sayang.
Nakamera. Nakamera mo sana. Wala ka puno.
Saan ka? Saan ang butas?
Sabi ko sa'yo, maraming ugat.
Daming ugat oh. Saan pupunta? Itong butas. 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 Ay, may butas pang pababa rito.
Sabi ko sa'yo, marami.
Hmm.
Ayun o, may butas doon. Sa baba, sa dulo. Kaya mo.
Yan. Papunta dyan.
Ayan, kumain mo, may butas na.
Saan?
Ano yung data ka rin, ma? Paloya ka rin, ma, riyan, bab.
Na? Palwal ya kari!
Ay, kasangking na ba po?
Nornya palwal!
Ano rin mo?
Aro! O tsune ya kay atine yung ubiyan kanya ni kaya kung kahit kilob.
Hanggang doon.
Palabasay niyo! Puta.
Yan. May aso. <laughs> Nasa kanila na. Nasa ahas.
Wala na ata.
Alan. Yan.
Wow! Ini yung bu- ating bukbus kayan? Puta.
Ipapakiba na pala.
Ay na, ay na, ay na, ay na, oh.
Ha?
Atin, atin pa, atin pa, ay na. Oh.
Huli.
Woo! Atin pa, oh. Eh, nagbabalat. Huh!
Kaliit.
Maliit lang to.
Pero matapang, oh.
Eh, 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 naman, naman, naman. Huwag naman.
Natarsan mo. Ay!
Ay, naman.
Itod mo.
Itog ko, itog ko. May kinisan.
Hindi pa naman makatayo ka agad-agad.
Uy, ay, ay. Katapang mo, kaibigan.
Oo, oh, pupunta na naman doon. Ne! Pupunta dun, sabi ko sa'yo eh.
Masok. Huli.
Ayun eh. Pupunta na sana. Ayun, yung butas na sinasabi siguro.
Ay! Butas pa dito.
Oo, papunta dun sa amin.
Papalat din, oh. Woo!
Wala na ito, saan?
Wala na. Sagad na.
No, no rin lang.
Ne? Parang
Dapat ang viewer sama nun. <laughs>
Ayan, bro. Kasi daw dito, mayroong poso dito. Ngayon, dami ng butas tong pader. Ngayon, nung nagugas daw, ta, nagugas sila ng plato, nakita daw yung ahas na yan.
Ay, na pa sa rin.
Inabol nila, pumasok sa mga butas dito.
Hmm. Kayo?
May butas-butas naman.
Ayun ang daming butas, tsaka sa ilalim. Ayan. Dahil uh, punong-puno ng halaman dito, napaka-presko. Nandito lang yung mga ahas, mga kobra. Ayan, nakuha na natin. Nakuha na natin, ayan. Pinag-uukay na natin yung ano, yung mga butas na nakita ng may-ari. Okay mga bro, tara.
Yeah.
Okay, ayan mga bro, magpapauwi na tayo. Nandito lang tayo.
Nahuli na rin natin eh, ngayon yung kapitbahay nila, nakakita daw ng uh, sumisa doon sa likuran nila doon sa manggahan. Hinabol nila sana ay pumasok sa butas, titignan na natin kung nandun ba. Okay mga bro, mag-exit na tayo dito. Ayan, sila may-ari dito. Ayan, mga gamit ng mga bro. Hinabol ko. Okay mga bro, kain na tayo. God bless.